Illegal bus terminal sa EDSA Pasay, sorpresang ininspeksyon ng D O T R. Kasama mo sa balita si Radyoman Ryan Sebastian.
R M N Live Report.
Dismayado si Department of Transportation Secretary Vince Dizon nang datnan niya ang sitwasyon ng ilang mga bus terminal sa EDSA Pasay. Isa sa bus terminal na ito ay matatagpuan sa malaking bakanteng lote, walang bubong, walang ventilation, walang maayos na palikuran at walang maayos na pasilidad na pinatatakbo ng dalawang bus lines na patungong Visayas at Mindanao. Ayon kay Dizon, ipinatawag na ng D O T R at L T F R B ang mga bus operator sa mga tinukoy niyang illegal terminal sa EDSA Pasay. Ngunit sa ngayon ay hindi muna maipasasara ito dahil may mga pasahero nang nakabili na ng mga tickets at nakatakda ng umalis papunta sa kanilang mga probinsya. Pakinggan natin si D O T R Secretary Vince Dizon.
So I'm calling on the owners, you better be ready to explain to us why you are running an illegal terminal here in Pasay. Papatawag po namin kayo. At pasensyahan po tayo kung ano yung magiging sanction sa inyo.
Yan ang tinig ni Secretary Dizon. Kasabay nito ay nanawagan din siya sa mga bus operators na sundin ang minimum standards ng isang bus terminal, lalo pa at malaki ang kinikita ng mga ito mula sa pamasaheng sinisingil sa mga pasahero. Samantala, bago magtungo dito sa EDSA Pasay Bus Terminals, nag-inspection muna ang D O T R sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kung saan pinuna ni Dizon ang hindi magandang connectivity ng P I T X sa mga public utility transportation tulad ng jeep at L R T. Pati na rin ang kakulangan ng mga palikuran sa P I T X dahil kaunti ang mga comfort room at magkakalayo ang agwat nito. Halos is ayon sa uh, ayon sa pamunuan ng P I T X, halos eight hundred thousand na ang bilang ng mga pasaherong nagtutungo sa P I T X simula April nine hanggang ngayong Semana Santa. Nadagdagan pa ito ng seventy-one thousand five hundred twenty-seven na bilang ng mga pasahero sa P I T X ngayong tanghali. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Ryan Sebastian, TatakRMN.